Alkalde ng Davao City. Pero sino nga ba si Pangulong Duterte sa mata ng isang Pilipino?
Ito yung presidente na hindi taga Manila. Hindi ako sanay ng mga paikot-ikot. Probinsyano ako. At matagal akong mayor sa aming syudad. Ayan ang gusto ninyo, ibibigay ko talaga sa inyo. Huwag ninyong lokohin ang bayan sa panahon ko kasi hindi ako papayag. That goes for all.
Sa ilalim ng kanyang pamamahala, nakamit ng bansa ang pag-unlad at pagbabago. Ilan sa mga hindi matatawarang nagawa ni dating Pangulong Duterte ay ang war on drugs, pag-angat ng ekonomiya, transportation modernization, airport projects, libreng college education, independent foreign policy, anti-red tape, pagbaba ng bilang ng krimen, universal health care, paglaban sa pandemya at Build, Build, Build
Eliminate the drug lords once and for all. I will be a dictator, no doubt about it, but only against the forces of evil, criminality, drugs, and corruption in government.
at nagkamit ng pinakamataas na approval rating sa kasaysayan ng bansa.
I do not have any master except the Filipino people.
Mula Davao City hanggang sa buong Pilipinas, walang takot na hinarap ang bawat pagsubok na dumating sa bansa.
Ako ang taong nasasaktan. Nababasa ko yung mga ilang-ilang ang casualty.
Subalit, higit pa sa kanyang nagawa para sa bayan, ay mas tunay na hindi malilimutan ang kanyang tunay na malasakit sa bawat Pilipino.
Malaman ninyo, isa lang tayo. Your life is not less important than mine. Our lives are uh, very important to